Hello mga loves! Welcome back to another vlog. So for today's video, kahapon mga loves is Thanksgiving. Today is Friday. So Black Friday mga loves. Pag Black Friday, marami mga sales. So first time kong magsha-shopping with my friends. So pupunta ako kala Ate MJ kasi magsha-shopping daw kami mga loves. Hindi ko alam kung shopping or window shopping lang. <laughs> Then after nun, pupunta kami. Babalik kami sa bahay ni Ate MJ and then kakain, kwentuhan, mga ganun. So super excited ako kasi never pa ako nakapag-shopping ng Black Friday. So ngayon yung pinaka first time. Normally ang ginagawa ko lang mga loves, online, mga ganon. Pero yung pupunta ka talaga sa store sa mismong Friday, Black Friday sale is hindi ko pa nagagawa. So excited na ako. Ihatid lang ako ng aking Jusawa kala Ate MJ. And I'll see you there mga loves! Mga loves!
Mga love! Ayusin mo. Kahit wala pa ako sa
<laughs> Dito na kami sa mall mga loves. Magtitingin-tingin kami kung ano yung pwede namin mabili dito. Ang dami mga ano dito mga loves, mga t-shirt. Ang cute. For $10. Ayan oh. Di ko alam kung magkano yung regular price nito. Pero ang mura na niya mga loves. So bibilin ko tong isa. Tapos meron pa ako nakita dito na eto oh. <laughs> Meron pa ditong Hello Kitty mga loves. Ayan. Tapos dito ay pares lang. Ito. Pink na pink. Cute. Ito merong red na Hello Kitty. May nakita silang tag $2. Ala! Mga lahat ng mga shoes, $2. Ala!
Size 9.
<laughs> $2 lang. Maghanap tayo ng ano, ka-size natin.
May mga 6 lang naman to.
<laughs> Mag-ano ka na, MJ?
Size 6?
$2.
Pili na po kayo. Ano ba anong gusto niyo? Di, sige, pili. Anong size ng gusto niyo, ma'am? Ma'am?
<laughs> Size 9 lang po. <laughs> Ito pa, oh, tag $2 lang. Anong size to? Tapos ang problema, wala pala yung size natin, no? Ayan, mga loves, $2. Ito, $1 lang, mga loves, oh. Wala kaming kasya dun sa ano, sa mga sapatos. <laughs> Kaya pala $2, wala yung size namin.
O, di ba? $5.
$5.
$5 lahat.
$5 lang. <laughs>
Damit, sapatos.
May nakita ka na, MJ?
Naguguluhan ako sa ano niya, sa mga kulay, sa mga ano niya, oh.
Sa mga kulay. <laughs> Itong dress na to, mga loves, kukunin ko. Ano, 12, $10 din yata to. Ayan. Ito mga loves, kukuhanin ko din dress. Yeah, cute.
Ito pa mga loves, dress. Floral na floral. Kunin din natin yan. Ayan. Cute, cute. Ito mga shorts, mga loves, $2. So, kunin natin to. Ayan. Ang cute. Ano, TMJ, may nakuha ka na?
Wala.
<laughs> Si Jen, dalawa na yung napipili, oh. Yan. Sa TMJ, wala na naman napili. <laughs> Mapa-yard sale, mapa-mall, wala talaga. <laughs> Bibili kami ng tatlong, ano, pera-peras kami na dress. Ayan, oh. Yan, ito yung sa akin. Nakuha ko ng mga loves, ayan.
Asan yung sa akin?
Si Ate MJ, maghanap pa.
Ako na maghawak. Ako na, di ba sabi ko sa inyo, ako ang tagahawak sa inyo, patak. Yaya, para may tagtitin kaya ako. <laughs>
<laughs> $1 lang. Ang cute ng mga boots, mga loves, oh. Kaso ang taas, hindi ko kaya yan. Ayun pa, oh, pink. Ang cute. Ito mga loves, gusto kong bilhin, no. Ang cute niya. Ang cute na ko. I think $25 na lang siya. Hindi ko alam kung ano. Kasi parang hindi yata to pwedeng ilagay sa ano eh, sa washing mga loves. Kasi ano siya, leather. Hindi ko sure. Sayang din kasi $32 pero $25 na lang siya.
Ito, oh.
Ito mga loves, kukuha ako.
Ito na, maganda to.
Red na dress.
Uy, kamatay.
Ayan, cute. Ang cute din yan, Jen. Yung blue. Parehas lang sila, magkaiba lang ng kulay.
Kapatid tayo.
<laughs> Pilipinas? Pilipinas, blue and red. <laughs>
Hindi, Amerika yan.
Ay, America din, no? So, kunin ko tong red.
Sana ang sa world.
Yan. Kunin mo na yan, Jen. <laughs> Ito pa mga loves. 3, 4, 15.99. So, kukuha ko nitong pink. Nilagay ko na dito. Tapos, ito. And ito yung black. Ayan. So, pang summer to mga loves. <laughs> Hindi pwedeng pang winter. Ito na yung aking na ano. Wala tayong cart eh. So, kunin natin yan mga loves. So, check out na tayo mga loves. Si Ate MJ nagche-check out na dun, oh. <laughs> May nabili ka ba?
Oo, apat.
Apat. So, ito na.
Apat o lima.
Magbayad na tayo. Sabi magpi-picture. Si Ate MJ magli-lipstick daw muna. <laughs> Ate MJ! <laughs> Anong ginagawa mo?
<laughs>
<laughs> Anong ginagawa mo?
Kasi napapicture. Napapicture kasi po ako, ma'am.
Pumipicture. <laughs> Dagdagan mo pa! Walang kulay! Walang kulay! <laughs> Wala man lagay! <laughs>
Ano ba yan? Ito.
Kasi magpicture kami dito sa ano mga loves. Kulayan mo pa! Kunti pa. Wala ka man nilagay. Oh. May makeup artist ka ba? <laughs>
Alam mo, wala tayong mabibili dito sa Black Friday sa kakalikot natin.
Yan. Wow.
Tama, no?
Wala, kunti nga lang.
Anong gagawin niyo talaga sa akin?
<laughs> Ah, tara na, mag-picture-picture na tayo.
Oh, sige na.
Next stop, mga loves, Forever 21. Ayan. Dito kami, 50%. Today only, 50% off. Ay, mura na yun, MJ. Oh. Ito yung una ko nakita, mga loves. Ang cute niya. Ayan, oh. Pang winter. $44. Pero dahil nga 50% off. So, kalahati niyan. Ayan ang ating kukuhanin, mga loves. Ang dami mga ano dito, mga loves. Oh, ang cute pa nito. White shoes. Mataas. Magkano kaya, mga loves? Hindi ko makita ang presyo. Kasi may hawak akong camera at hawak ko to. Ayan. <laughs> Ayan, ang dami mga ano, magaganda dito, mga loves. Oh. Ano na naman bibilin mo?
Wala pa ako nakita.
<laughs> Ay, kasi ito mga loves, kukuhanin ko.
Sige na, kasi na lang. Kayo na lang ay. Kayo ay.
Super cute. Ang ganda niya. Sinukat ko na.
Si ay, kahit itong susuotin mo.
Ayan. Terno kami.
Pero ano yan, ano mo?
<laughs> So, iteterno ko to dito sa puting ano na kinuha ko. Ito mga loves.
Asan yung coat natin?
Cream siya. Ayan. Super cute. Ang ganda oh. Pang rampa. Pang Chicago. <laughs> Saka pang New York. <laughs> Oh.
Anong size mo? Okay. Saan ito?
Ayun, T.I., bili mo na yan. Pareho tayo. Ang ganda! Ang sexy!
Tapos yung red dress.
Oh, wait. Ayun, maganda yun.
Ayun! Balikan natin.
Oh, balikan natin. <laughs> Ayun na, oh. Tara na, bumili ka na talaga.
So sila lang dalawang magsayaw.
Bumili ka na.
Oh, kayo na lang.
<laughs> Ako magkanda o gaga mga lang. Mahirap na madaming bitbit. <laughs> Meron pa ako nakita dito. Ayan, oh. Bibilin din natin to. Ayan, so 50% off. So magkano na lang mga loves. Bili ako niyang black. Tsaka merong, ito isang, di ko alam kung ano, kung meron tayong size nitong isa. Yung ganyang kulay. So kunin natin tong black. So meron tayong size. Ito nakuha ko na yung ano, yung black. So kuha tayo nito. Large yung kinuha ko pag ganito mga loves kasi ano siya, fitted. So gusto ko medyo hindi ako nasasakal. Kaya large yung kunin natin. Ayan. Nakakuha po ako ng chaperone. <laughs> Ayan. Nangalaglag na.
Okay po. Saan tayo, ma'am? Basta Hokkaido lang sa akin, ma'am.
<laughs> Akin na nga.
Saan tayo? Kain tayo na lang, ma'am.
Kain tayo.
Maawa ka sa akin, ma'am. Kain tayo na tayo.
<laughs> Magbayad na nga tayo. Tara na.
Saan?
Sige na, sige na.
Mag-video ako sa'yo? Grabe naman itong tala.
Susukat ko lang kung kasya.
Grabe.
Aray ko.
Ay, kung my loves, maawa ka naman sa akin. Pinapabidyo ako. Tingnan mo yung tsura ko. Sige na, naglaglag.
Nangalaglag nalaglag.
Dapat large. Large pala.
Okay lang yan.
Ayoko pag gumagano ng parang naiipit ba yung ano. Naiipit yung ano. Large pala, large.
Anong naiipit yung...
Naiipit yung ano mo?
Parang ang sikip sa ganito.
Eh kasi ano, thick yung sinuot mo.
Eh, ganun din. Di ba pag nagsuot ako ng ano, so large na lang pala.
Maganda.
Ganda nga ito. Wala pa akong black eh.
I-try mo yung large.
Ma'am? Parang awa mo naman, ma'am. Bilisan mo naman.
Wait lang, madam. Mura na to eh. 40, 49, so kalahati nun.
Magkano?
50%. 50%. Ayan, sakto.
Professional. Sige na.
Sige na. Oh, yaya, paki ano nga to.
Sige, sige.
<laughs> Ano? Ayusin mo. <laughs> Dali mo yung mga ano ko. <laughs> Wala ako na magdala, MJ.
Sige na, sana tayo.
Sige na, sa cashier na tayo.
Ginawa talaga.
Magbayad na ako mga loves. Ikaw, Te Ay, tapos ka na? Okay ka na. Magbayad na kami. Ayan na mga loves ang ating napag-shopping. Ayan. Tignan natin kung may tutunog. Tut, tut, tut. <laughs> Tignan nyo yung pila sa Bath and Body Works mga loves. Ayun, hanggang doon nakakapila sila. Pero di kami, paikot pa yan. So pupunta kami sa Victoria's Secret. Tignan natin kung meron kaming mabibili mga loves. Dito. Walang pila eh, oh. 40% off, oh. Dito kami sa mga pabango mga loves, oh. Very sexy. Mga mahal pa din eh. 40% off lang siya. Pero pricey pa din siya mga loves. Ito, 5 for $40. Pricey pa din. Namamahalan pa din ako mga loves. <laughs> Ito, cute oh. Ayan. So, hindi ko alam kung bibili. Ito yung maganda. Kasi set na. So, maganda to pang regalo talaga mga loves. For Christmas, ayan, Velvet Petals, Love Spell. Ayan oh, ang cute. Pang regalo. Ayan. May binili pala si Ate MJ sa ano, sa, anong tawag dito? Victoria's Secret. Papakita niya. <laughs> Hindi, namili lang siya ng ano, binili mo. Panty at saka bra. Brief at saka panty. <laughs> Hindi, panty at saka bra. Ako kasi hindi ako namili mga loves.
Saka perfume.
Ah, saan ang perfume? Ah, saan?
Sobrang laki.
Ah, namili ka ng perfume.
<laughs>
Ah, okay.
Perno.
Ah.
Basta,
Ayan na po ang mga ano, nag-shopping. Si ate, ang dami nabili ni ate ay, oh. Ah, may libre. Ah.
More than ano, may libre. Si Jen, ayan oh.
Anong libre sa'yo?
Ako wala akong binili sa Victoria's Secret. Magkano yan? Itong bag. Ha? Free? Ay, free to?
Ay, 85 and 85. Pag mag-spend ka ng 85, yan.
Ah. Eto, ah.
Dali, balik ka dito.
Ay. <laughs>
150, may libre kang blanket saka to.
Ah, okay pala. Kakain muna kayo mga loves. Dito ako mag-order sa Sarku Japan. Ayan, teriyaki and shrimp chicken. Chicken and shrimp <laughs> teriyaki na meron kasamang rice. Ayan aming order mga loves. Niluluto yung iba dyan. Oh. Niluluto pa yung shrimp. Yan na ang aming pagkain. Oh, sarap. <laughs> Hindi ako kumuha. <laughs> Ayan, with water lang. Ano pagkain mo?
Sabi ko kasi,
Ay, pagkain ni Ate MJ.
wow, nice.
Wow!
Sa amin din yeah.
Kay Ate Ay, ganyan. Ito sa amin.
Kung anong kinakain ko rin. <laughs>
<laughs> Kainan na!
Sabi niya, tanong niya, anong gusto mo? Kahit ano, kung ano kakainin mo, kakainin ko na rin.
Kain na! <laughs>
<laughs>
Kain na mga love. Dito naman kami ngayon sa Macy's.
Alam mo ba, paborito ko ang pink?
Ayan. Pink.
Pink?
<laughs> Pink na pink.
Hindi ko paborito.
Oh, maganda pala, oh. Yung mga pinamili namin, nilagay na namin sa sasakyan ni Jen.
Doon na tayo sa, doon tayo, di ba may mga sale doon?
Para wala na kaming bitbitin. So, magtitingin pa kami ng iba pang sales, mga loves. So, ito mga loves, may nakita ako dito. Ayan oh, $14.99. So, kuha ko ng Winnie the Pooh. Ay, merong ano, Hello Kitty. Ang cute. So, original price ng mga loves is $36. Okay sana to kaso parang ang dull ng, ewan ko ba. Maganda rin siya, oh. Kunin ko na rin kaya yan. Kasi itong isang Tweenie, ano? Ito, <laughs> maganda mga loves. Oh, kukuhanin ko to. Si, ano, Tweety Bird. Ayan, oh, di ba? Ang cute. So, kukuhanin ko yan. Palitan ko kaya to mga loves. Palitan ko ng Hello Kitty. Ay, ito may Hello Kitty white. Ayan mga loves, oh. White. Kaso, baka hindi ko siya ka-size. Medium. I need large mga loves. So, ito na mga loves. Kukuhanin ko na nga siya. <laughs> Saka itong isa. Yan. Tsaka ito mga loves, nakakita ko ng XL. Wala silang large, kaya XL na lang. Yan, kunin din natin to. Ito pala, oh, si Ate MJ. <laughs> $4.96 and under. Pababa. Pababa ng pababa. <laughs> Ano nakuha mo, Te Ay? Ay, ang cute niyan. Cute yan. USC. Cute. Ito mga loves, kukuhanin ko. $5.
Cute. Ayan. Ito pa mga loves, sweatshirt na super cute. Ayan, pink na pink. Makikita nyo. Oh, kukuhanin natin yan. Ito pa mga loves, another sweatshirt for $9. 9 something. So, kuhanin din natin to. Sa sapatusan naman kami mga loves. Ayun ang mga ano, mga <laughs> ang yaman daw na, swipe lang kami ng swipe. <laughs> So, dito kami ngayon sa mga sapatusan. MJ, saan tayo pupunta?
Ha?
Saan tayo punta?
Doon tayo sa last act.
Last act. <laughs> Yung ipamimigay na lang daw mga loves. Dito kami pupunta. Last act. Ay, wala na. Kunti lang. Oh. Wala masyado. Ay, oo. Ang cute. Ang ganda niyan. Magkano?
Bibilin yan.
Hmm? Mahal siguro. Ang cute, no? Ganda.
All day special. Mura lang, $100.
Ang ganda. Ay, 100. Wag na. <laughs> Ay, si ate, ay, ang dami na nakita. Tatlo ah. Tatlo agad na sapatos. Ay, boots. Ang cute niyan, te, ay. Asan pa yung ano, yung dalawa?
Ito, ano.
Cute yung brown. Wala na kasi sa 9 eh. Puro na, oh, ang konti lang. Kami na, ayan, maganda rin. Yeah, maganda.
Ako.
Ikaw, ano na mo? <laughs>
Maganda rin ako. <laughs>
Ito, ano na.
Ayan, super ano nang comfy. Ayan.
Sabi mo maganda rin ako.
Sa Ate MJ, maganda rin. <laughs> Ayan yung 9. O, tignan nyo. Wala nakalagay mga loves. Ito sinukat ko, kaso ang sakit sa paa.
Ito sana.
Ang ganda sana niya mga loves, ang sakit sa paa. Hindi carry. Ito naman, nagustuhan ko siya kaso ang mahal pa din eh. Nasa $100. <laughs> Dala-dala ko pa yung medyas ko kasi nagsusukat ako. <laughs> Ang ganda mga loves yan oh.
Ito. Ano to?
Ayan oh.
Ano size to?
Inaano ni Jen. Ang cute.
Ano size to?
Yan. Kaso walang price.
Ano size to?
<laughs> Ganda oh. Madam.
Wow!
Madam Jen.
Madam J.
<laughs> May nakita ka na, TMJ.
Hindi, ayoko na.
<laughs> Ay, grabe to.
Ang ganda, me. Ang comfy, oh.
Ano, bili mo na. Magkano yan? Dito kami sa MAC, mga loves, kasi 33, so ito ngayon, $15 na lang isang ganto. So, mamimili tayo. First time ko magkakaroon ng MAC, mga loves. Never pa ako nagkaroon nito.
Nang ano?
<laughs> Ng ganto, MAC.
Mac, okay.
So, ito mga loves, nakabayad na tayo. Ito yung kinuha kong kulay. Ito yung kinuha ko mga loves. Ayan.
Para makita ang
Parang medyo siya magkapareho ng kulay, pero magkaiba siya mga loves. Eh, yung isa medyo darker, ito medyo light. Ayan. Meron silang red, kaso super red naman niya.
Nag-order ako online mga loves. Ito yung in-order ko, oh. Ayan. So, from 75, nag-down siya ng 25. Meron pa ako ibang in-order eh. Waiting pa ako mga loves. Ang dami mga pabango mga loves, oh. Ayan, nalagpasan ko na yung Dior. Ito Versace. Ito yung gusto ko mabili ngayon mga loves. Asaan yun? Yung Versace na, ito yata yun eh, pink. Kasi sobrang bango nito mga loves. Yung binigay sa akin ng asawa ko, ito yung blue. Pero ito yung gusto ko ngayon. Ayan. Kasi sobrang bango. Uwi na kami mga loves. Oh, ang sosyale.
Sapatos na, may lipstick.
<laughs> May sapatos na, may lipstick, may mga damit.
Oh, pwede na.
Kaya, uwi na. Wala na kaming pambili. <laughs> Amo si Ate Ayon, daming binili. <laughs> Balik na kami sa bahay nila Ate MJ. Mag-milk tea muna kami bago umuwi mga loves. Cheers! <laughs> Ate MJ, paano yung smile? Paano yung smile? <laughs> So, uuwi na kami mga loves. Balik na kami sa bahay ni Ate MJ kasi wala ng pera. <laughs>